Personally, nagkita mi katong May ten pag opening sa ako ang shop sa Mabini. Mao pa jud to'y pagbalik namo kita sa sukad pagbulag namo ay sukad atong pag-admit ni Troy pag uli nako. Mao na to'y nabalikan May ten opening. Tapos naa to'y times nga niingon siya nga okay, moadto siya kay Troy, moadto siya kay Troy na dili ko mo pag moadto siya kay Troy, dili ko mo uli sa amoa. Parang dili pa pod nako kaya jud unta ba nga makita siya personal. Mm. Na
So nakuha na ko imong point na grabe gid ay nimong pag amo, pero siya wala na gyud.
oh.
Murag naramdaman na gyud nimo.
Napaganito Amot ko nabi nakakita atong sa comment nga niingon siya didto sa comment nga dili daw mapugos ang gugma. So pasabot wala gyud siya wala na gyud siya gugma, dili na jud namo kayang di na jud kaya na ipugos pa among nga kaming magkaming duha.
Oo. Wala na, wala na. Para sa ako ah, bilang ate nimo, na-experience mga kaagi kasi siyempre older na ko as your ate. Ah, pag ang lalaki gyud dili na mabuhat og pamaraan. Pag ang lalaki gyud ang muayaw na, murag diha na gyud ta mawad ang paglaom nga babae, then time to let go na gyud siya.
Wala na jud.
So, let's move to another question.
Sige daw. Dahil ba ko baga istorya kay kanang diretso-diretso ba?
Para tang duha, grabe hay April.
April, oh, May, June, July, August. Mag four, mm, four na karong eighteen, murag eighteen to.
Fresh, fresh kaayo. Fresh pa kaayo.
Nagbulag mi.
Yes.
Pagbulag na mo, one week, kabantay man jud siguro ang kabantay man jud siguro ang viewers no nga kanang dako kaayo ko pagbulag na mo.
Tanan ta. Yes.
Nya mga one week, two weeks ni reduce dayon ko ti, as in from fifty-one kilograms niabot dayon ko forty-six. Kay kada kaon kada buntag pan, pamahaw paniudto di jud ko mukaon kay mak- makakaon ko isuka ra nako.
Pero look at you now.
Aning payat na stress.
Grabe kasi.
<laughs> Lalo man gud. Maingon ang maingon ang uban no nga ay cheat lang man nakaanak sa gawas nganong dili nimo madawat ana. Kani man gud na kani man gud nga part is anak ko nga if ma-share na nako sa kuang ginikanan dili na jud ko mo kuan. Mm. Kay or okay ra ba isura na lang nako no. Pwede ra man nimo na ikat. <laughs> Charot.
Istorya, let's go, let's go.
Dili man gud dili man gud kuan lang, dili man gud ko ay, dili man gud ko mentally or psychologically abused lang. Naa man gud physical involved. Mm.
That's sad.
Yeah. Naa man gud physical involved. Pag anak ko once na mastorya nako ni sa akong ginikanan nga gina na gina-physical ko niya. <laughs> Oh, gina-physical ko niya, ah, basta kanang sagpa, may ana. Oh, wala to oh. Lagi.
As in.
Ah, sagpa wala to oh.
<laughs>
Niuli ko, niuli ko sa amo ate. Nako ah dire.
As in,
Mm. Na ako'y medico legal. Na ako'y medico legal to prove it.
makahilak po ta nimo, oy, grabe.
Na ako'y medico legal to prove it. Pero wala na ko siya givawsi, wala ko ning agi og mga wala ko ning wala na ko siya gipadakop sa pulis. Dingon ang pulis na, sa may gusto nimo ma'am, pwede na to na i-V A U C. Ayaw lang, sige, ayaw lang. Kailangan na nako makakuha og medical certificate para if ever mabalik ko sa social media or unsa kanang oh, prove lang nga.
Prove lang, prove. Naa lang kay prove.
Oh, na ako'y video te, dere, nailakra.
Grabe ka, no? Naa pa ba kay mga pangandoy nga gusto makabuot pero imong gi, gi, gibaliwala para lang mahatag nimo ang mga time para sa iyaha or pa, like like nag-vlog mo, di ba?
Mm.
Oo. Nag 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 nagtimbaya mong duha. Naa ba kay mga bagay nga gusto nga gi- gibaliwala nimo?
Wala man ti ang ako man jud isa naman gyud sa akong mm, wala naman gyud kay isa ra man gyud unta gyud sa akong gipangandoy kay kana sa ako ang um, gusto ra gyud nako nga mag kana mabuo gyud unta gani among pamilya.
Wala. Wala so far. Ba, oo, oo.
Mm, kanang pangarap.
Nindot mang nindot man gud sa feeling pag naamoy ana, buo gyud, di ba?
Mm.
Unya alam nako ang imong naramdaman kasi kato nga time nagsettle na ka, nagthink na ka nga siya na gyud.
Oh.
Siya na gyud. Mao nay pinakasakit gyud.
Mm.
Oo.
Kay ako, ang ako gud te kay naghulat na lang man gyud unta ko nga kanus siya. Kadugay na biyad ako na biya si Troy no. Naghulat siya kung kanus ako kanus siya mag-propose sala kanang naa pa gyud nang fantasy sa ako ah, nga <laughs> mag-propose siya sa ako ah, na magpakasal mi.
Kita mga babae mao na gipangarap, no?
Oh, pero kana kung nay mangutana sa ako ate nga, Ma'am Han, kanus pa man mo magpakasal ni Marky nga kuan naman kanang stable na daw na nay balay, sakyanan, mga sakyanan, may mga properties na napundar.
Kana bang
Kapag ate siya akong itubag, nya pa jud moingon nga maestra man ka Ma'am Han, nganong musugot man ka mag live-in live-in lang, wa man ka magpakasal ana na. Siyempre ak- unsa man akong itubag nga ako gusto naman jud ko magpakasal. Siya man ang dili. Hmm, wala jud ko ikatubag, moingon na jud ko sige lang puhon, basig sunod tuig. Pero wala jud ko, wala jud mi nagisgot anang kasal ana. Hmm. Lain man pud lisod man pud og ako moingon tino nga magpakasal na ta, lisod man pod. Leave ko ato nga time ha, kay para lagi unta mag-focus. Muli ko sa amoa kanang masibat ko. Dili na siya moapas sa ako, ah, muuli na lang kog ako-ako ra. Imbis molayas unta ko para suyoon, muli na lang kog ako ra.
Ana jud tay mga ingon ana nga ano no, nga side no, nga babae no, nga mulayas-layas ta.
Oo. Pina promise ay sige nga na lang.
Sige go, sige go.
Sige na kay Char.
Sige go.
Gi-promise an ambot lang ha kay na promise promise man to siya nga dili siya isa po na sa among gisabutan ba na promise siya nga dili sa siya magpagawas og mga girls niya iyang bag-o karon sa iyang social media. Gisabutan na mo na mga two years pa siya bago mag magpagawas og babae pero karon iyang gi kaunra ang iyang gi istorya. Mo na ako jud na siya ipagawas diri ah para makabalo ka. Ay.
Para makabalo ka, gikaon ra nimo imong giistorya. Ningon ka nga two year, two years pa ka di magpagawas og babae, karon gikaon ra nimo. Char, napay kasuko gamay.
<laughs> Ayaw na, ayaw na.
Pero di na ka magdumot, te, dapat ihawa na. Kay di ta mo gwapa. Charot.
Correct. At saka, ah, ayaw, it's it's a good thing nga i- i- i-clean nimo imong heart, imong mind para good process of moving forward.
Mm. Mm.
Oo, tambag lang nako sa imo, no?
Yes.
Ah, so kaya na nahitabo sa imo, like what I said to you before, kaya na nahitabo sa imo kasi naay purpose. So giandam ka ni Lord sa better nga life. Kaya willing ka mo wait naay the best nga mahatag jud sa imo ha. Kaya ayaw ka ayaw ka guol. <laughs>